Hindi po ako nanghihingi ng piso sa inyo. Nanghihingi lang po ako ng tulong na mahit ko yung one hundred thousand subscribers challenge po. Makaawa po ako sa inyo. Pakitulong na lang po para po sa aking adhikain po na makatulong sa mga may sakit. Maraming salamat po. Pagpalain po tayo ng Panginoong may kapal.
Ang asawa ko naman po muna doon, patay na rin po.
Patay na yung... Ah.
Kaya doon po kami nagkahiwalay-hiwalay. Naiwan ko po siya, doon po sa biyanan ko po. Hanggang sa ngayon po, hindi na rin ako nakabalik doon sa Sa tagal na panahon po na hindi ko binabandon ko sila. Parang kahiyaan na rin yun para puntahan ko po sila.
Paki-subscribe na lang. Wara-wara kahit walang nakikita. Para tayong sira ulo. Kain tayo, sir. Sir, may tinapay dito. Nagutom ako. Kakain muna ako saglit. Namaos pa, nagutom na. Mario Joseph.
At sa patuloy nga ng aking pakikipagsapalaran ay inabot ako ng dilim kung saan umupo muna ako sa isang tabi para kumain dahil sa gutom. Ngunit hindi ko inaasahan na sa aking pag-iikot, isang kuya ang umagaw sa akin ng pansin kung saan nilapitan ko kaagad para kausapin.
Ang hirap mag-challenge. Para akong pulubi na sira ulo dito sa gilid. Pasigaw nga dyan, sir. Pasigaw pwede. Oo, sigaw ka. Magandang gabi po. Sa mga minasul dyan, mga marites, pakichismis na lang po sa mga kaaway nyo, mga kapitbahay nyo, na ngayong araw na ito may nakilala po kayong siraulo. Hindi po ako nanghihingi ng piso sa inyo. Nanghihingi lang po ako ng tulong na mahit ko yung one hundred thousand subscribers challenge po. Halimbawa, ma-achieve ko na po yung one hundred thousand. Itulong ko po to sa may mga cancer po, mga batang hindi po nakapag-aral. So ito po yung challenge ko. Hindi po ako nanghingi kahit piso sa inyo. Nanghingi lang po ako ng tulong na mahit ko yung one hundred thousand subscribers challenge po. Makaawa po ako sa inyo. Pakitulong na lang po para po sa aking adhikain po na makatulong sa mga may sakit. Maraming salamat po. Pagpalain po tayo ng Panginoong may kapal.
Maraming salamat. Maraming salamat, boss. Yung ginagawa ko pong challenge ngayon, tatay, yung one hundred thousand subscribers challenge, ito po yung gagawin ko para matulungan ko yung mga nangangailangan, kagaya ng mga, mga batang hindi nakapag-aral. So yung mga matatanda na po na uh, wala na pong kakayahan magtrabaho. So yun po yung isa sa adhikain ko po na matulungan.
Siyempre, ikaw ko talaga yung ano eh, iba yung tao, yung ano,
Opo.
yung po kasi parang hindi rin naman napakano rin sa akin.
Oo. Ilan po ba lahat ng anak niyo, tatay?
Lima po ang anak ko, kaya nga lang po talaga sir, wala na rin po kami contact sa kanila.
Wala na po kayong kontak sa kanila.
Ang asawa ko naman po muna doon, patay na rin po.
Patay na yung... Ah.
Kaya doon po kami nagkahiwalay-hiwalay. Naiwan ko po siya, doon po sa biyanan ko po. Hanggang sa ngayon po, hindi na rin ako nakabalik doon sir. Dahil sa tagal na panahon po na hindi ko binabandon ko sila, parang kahiyaan na rin yun para puntahan ko po sila.
Hmm. So ano pong pangalan niyo ulit, tatay?
Bernardo Serrano.
Bernardo Pirano. Okay. Masalimuot po yung buhay namin dati dahil sa buhay sa probinsya po kasi laking bundok po kasi kami. Yung magulang ko po, di ko naman po sila sinisisi na parang ayaw ng mga magulang ko na iangat yung buhay namin. Dahil sa totoo po, elementary pa lang po ako, nangangarap ako na gusto ko po mabago yung buhay namin eh. Hindi ko naman sinisisi yung mga magulang ko na wala po silang pangarap para mabago po yung buhay dahil yung kinagisnan po kasi nila parang sa bundok na po eh. Magtatanim ng kamuting kahoy, magtatanim ng mais, magtatanim ng kamote. Tapos pagdating ng anihan, minsan binibenta lang po namin, magtitira lang po ng para sa pagkain po. Para may pang-survive lang po. Pag... Tapos nung nag-aaral ako sa elementary, sabi ko gusto kong baguhin yung buhay namin. Kaya nangangarap po ako na pag-graduate ko po ng high school, gusto ko buuhin ko yung pangarap ko na so nakapag-abroad po ako, kaso lang bago mag-pandemic, minalas-malas din po yung kumpanya namin. Kaya nagsarado po. So umuwi po kami na kapiranggot lang po yung dala. Noong mga ilang buwan po ang nakaraan, tatay, nagkaroon po ako ng hypertension dahil siyempre sa problema yung iniisip mo yung Yung gastusin araw-araw, pambili ng pagkain. So yun po yung iniisip ko kung paano lang pagdating ng bukas, ano pong madukot natin para pambili ng pagkain. Doon po ako nagkaroon ng hypertension, inatake po ako. Pero sinubukan ko po na makarecover sa sarili ko, na kailangan labanan ko dahil kawawa naman yung anak ko. May isa po kasi akong anak eh. Sinikap ko po na makarecover ko. Biruin mo pag, kahit sa pagtayo, tatay, para akong natutumba, nahihilo, para akong bumabagsak dahil sa hypertension po. Sa high blood po, kasama na po. High blood, nagkaroon ng hypertension. Sabi ko, kailangan baguhin ko yung pananaw ko. Kailangan ko i-survive yung pangarap ko, pangarap ng anak ko na uh, kahit papano makasurvive. So gumawa po ako ng YouTube channel, tatay, na yung pinakaunang YouTube channel ko. Bali, yun po yung bumuhay sa amin ngayon. So, di, hindi naman po kalakihan yung kita. Tamang-tama lang po na may, may panggastos araw-araw po. So, ngayon, gumawa ko ng panibagong YouTube channel, tatay, para po sa gawin ko pong challenge na yung mga, mga mahihirap po na walang panggastos sa, sa ospital. So, yun, ito po yung ginawa kong challenge ngayon na one hundred thousand subscribers challenge. Tapos, yung mga makausap ko na mga matatanda, mga bata na hindi po nakapag-aral. So, yun po yung tinatarget ko na pag na-achieve ko yung one hundred thousand subscribers, pag halimbawa, palarin po ako ng Panginoon na mamonetize, bali doon po kayo magkaroon ng kunting kita. So ito yung pangarap ko na pag mabuo po ito, lahat po na nakalista dito sa notebook ko, ito po yung unang lapitan ko para bibigyan ko po ng tulong. Pag mahit ko na yung subscribers ko, tatay, isa po kayo sa aking uh, tutulungan, tatay.
Maraming po salamat.
Oo, sige po. So mas maganda po sana, tatay, kung ano, may address po kayo para pag nahit ko na po yung subscribers ko, isa po kayo sa pupuntahan ko.
At pagkatapos ko makausap si Tatay Bernardo Serrano, ay kinuha ko kaagad ang kanyang address kung saan siya mismo ang sumulat. Naayon pa sa kanyang kwento, siya po ay may limang anak at nung pumanaw daw po ang kanyang asawa ay iniwan niya ang limang anak sa kanyang biyanan. Simula ng kanyang pag-alis, ilang dekada na ang lumipas, ay hindi na po siya nakabalik sa kanilang probinsya dahil nahihiya na daw po siya magpakita sa kanyang mga anak. Kasalukuyan ay mag-isa na lang po si tatay sa buhay at ang isa nga sa kanyang libangan ngayon ay ang pagtitinda sa tabing kalsada para matustusan lamang ang kanyang pangangailangan. At isa nga sa kanyang tambayan ay dito mismo sa may S M San Jose del Monte, Bulacan. Sa mga nakapanood sa videong ito, sana po mai-share nyo Baka sakali makarating po sa pamilya ni Tatay Bernardo Serrano.
Makikiusap po ako uli sa inyo na sana po kahit dito na lang po sa video matulungan nyo ako, ma-share nyo, dahil isa sa pangarap ko po na mamit muli ni Tatay ang kanyang mga anak dahil sa kasalukuyan po ay may karamdaman na po si Tatay. Isa po sa pangako ko na pag mamonetize muli ang aking YouTube channel, tutulungan ko si Tatay. So sana po mapanood nyo at ma-share nyo ang video ito. So maraming salamat!
At kung bago lang kayo dito sa YouTube channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa aking susunod na video. Maraming salamat!